Good morning, mga palangga. Ayan, nagpapalakas tayo today. Nag-gym tayo ngayon habang may tao kasi. Kanina ako lang mag-isa. Lakasan natin. Ayan. So, kanina ako lang mag-isa dito dahil uh, may pa-contest kami ni Belle, <laughs> ang aking friend, na kung saan ay uh, uh, may certain time kung sino ang mas sexy sa amin. I mean, kung sino ang pinaka malaking na lose ay malilibre sa cruise. O, di ba? So, kumbaga kung mas, mas sexy, mas payat ang alindog ko, ililibre niya yung cruise ko next time. Right? So, cool muna. Walang, walang mga tayong bultsakan today. Maybe later. Siyempre, ikaw, sabi ni Ian. Hi, Maverick. Uy, gising ka pa. Hinaan ko lang kasi nakita niya tumutunog-tunog. May boylet na. Bonggang-bongga. Okay. So, sana manalo ko para libre na yung next, ano ko, next cruise ko. Kaya talagang dapat huwag ako kumain ng lafang na lafang. Yeah, pag-usapan natin yung tattoo ni Inday. Ang ganda, di ba? Hi, baby. Advin Pula, how are you? Ang ganda ng tattoo ni Inday Sara kay Apo Whang-Od. Mm-hmm. At yan ay ginagamit na naman ng mga ng mga putang ina. <laughs> Di ba? Di ba? Hindi ako makapagmura ng todo eh. Hi, Grace. Ayan. Babalik alindog tayo. So, ang ganda ng tattoo ni Inday, mas ginagamit ng mga Jutang Jimenez na kesyo, <laughs> gastos daw yung pera ng bayan sa pagtato. Ah, wala talagang magawa sa buhay ang mga syonget na mga supporter ng mga bangag. Diba? Tahimik sila sa, Hi Julius Jao, how are you? So tahimik sila pa rin sa five thousand five hundred flood control, smuggling, lahat ng pagnanakaw ng mga bangag, pero yung tattoo ni Inday, gumastos daw ng kaban ng bayan. Nakakatawa lang, di ba? My God, what? Isang bill, one point one billion ba yung ginastos sa tattoo? Okay, for sure, free pa yun. Kasi to, also to promote, di ba?
Apo Whang-Od, well, icon na siya. Kilala siya sa buong mundo actually. Ha. Pero today, mild, mild, ano lang tayo palangga. Mag-ask na lang kayo ng question. Kasi hindi ako pwede mag-boljak. Sagutin ko na lang. Si Rolando, bangag eh. Mga diputa, mga linti. <laughs> Hello palangga, it's noon time in California. Sabi ni Mariano. Yeah. Watching here in San Diego. Hi, Ma'am Cynthia, how are you? Yeah, mag-exercise tayo palangga. Kasi, actually successful ako sa after namin, after ko mag-celebrate. Really successful kasi hindi ako kumain ng rice, hindi ako kumain ng marami. Yeah, uh, J F Fuentes, yes, nagpapapawis tayo kasi may pa-contest ako eh. Ay, pa-contest kami pala ng friends. Friend ko, dalawa lang kami. Kasi iba payat na. <laughs> Kami na lang yung medyo kailangan mag-trim down. From Qatar, si Paul Morales. Okay. Inggit lang sila kay V P Sara, sabi ni Grace. Oo nga eh, inggit lang yung mga hitad. Oo. No, actually, it's not really inggit. I think, wala lang silang mano. Wala lang silang maibato. Kaya ayaw nga na pag-usapan yung bilyon-bilyon magpagnanakaw ng mga kong. Napansin niyo, yung mga bangag supporters or even mga media, ayaw nila pag-usapan yung <clears throat> mga kongresistang sobrang sky is the limit yung pagnanakaw. Pero they talk about yung tattoo, so form of corruption or something. Parang mga gago lang, di ba, Jay? Hi, Jay Castro. Oh, threatened talaga sila. They're really threatened. Ayan. Sabi ni Julia Tango, silingan ta. Silingan di ay tapalangga. Julius Chow. Pag nauwi ako, magpapatato ako kay Apo Whang-Od. Ah, kasi sabi nga ng anak, ng anak kong panganay, although wala pa siyang tato, gusto daw niya umuwi ng Pilipinas magpatato. Sinabi niya yun dati pa, mga po, I think couple, mga ilang buwan na. Baka one year ago niya na sinabi na magpatato daw siya kay Apo Whang-Od. Sabi ko, huwag ka muna umuwi ngayon dahil bangag pa presidente. Pag nagurgur na sila o nawala na yung mga buwaka ng ina, tsaka na umuwi. Pag uh, nagurgur na siya sa sarili niyang pagbula ng bibig. <laughs> Ni bangag.
Hi, Chris. How are you, Chris? Carlo, yeah. Balik alindog ako palangga kasi syempre kailangan mag... Eh, nakita niyo yung aming drama ni Attorney Glenn Chong at ng mga friends ko yung nagro-Rosalinda, Rosalinda kami. It's nice, ha? Ganun lang yung ginawa namin, palakad-lakad. Ay, sa mga nagtatanong doon, natatawa ako doon sa mga palangga. Ay, <clears throat> hindi kayo magjowa ni Attorney Glenn, mga loka-loka. <laughs> We're best of friends. Di ba? We're best of friends. At uh, hindi ko na maikukwento sa inyo kung ano yung private life niya. Hello. <laughs> Di ba? Di ba? Hindi ako ang jowa niya. So, yun lang yun. Gusto ko lang sabihin sa'yo, hindi ako ang jowa kasi may jowa ako. <laughs> Yeah, sexy, sabi ni, ni, uh, ni uh, Ashley. O, di ba? Dadaan lang yun sa belt palangga. Dadaan lang sa belt, di ba? Yung outfitan. <clears throat> Alam mo kasi, hindi mo kailangan maging sobrang payat. Let's talk about dressing up. Sige, ang cleavage, <laughs> o, oh, di ba? Kabog sa banga. Actually, pinag-isipan ko yon kung ilala, isasama ko yung, yung sinasabi niyo bombshell. Sabi na nakapagpipiestahan ka ng mga kalaban mo. Sabi niya, ikakat-kat daw yung boobs, yung ano, yung picture. Hindi, ikakat niyo. Di ba? At least yun ay totoo. Di ba? Totoong yaman. Hmm. Di ba? So, totoong yaman yun, totoong alindog. So, anyway, imagine mo at is how you carry yourself. Totoo yun. Dun sa mga nag, mga nag, hindi mo kailangan na magnakaw sa kaban ng bayan. Katulad ni Quimbo, di ba? Pera ng bayan ang ginagastos nila. Lahat mga kongresista na yan para magmukha kang, para maging good looking ka or what. Wala talaga yan sa ano, wala talaga yan sa mahal ng suot mo. At saka yung mga outfit, doon na lang pag-usapan natin yung outfit-outfitan kasi nga hindi ako maka-nangadal so lumalakas na yung boses ko. I'll tell you something. <clears throat> Yung mga palangga dyan. Pag nagdadamit ka, kahit hindi ka ganun kapayat, kaya mo maging sexy. It's up to you kung paano mo i-mix match, i-accessorize mo yung ano mo, yung outfit mo. Di ba? Ganun yun. Minsan kasi kahit payat ka, kung lousy ka, hindi ka marunong mag-outfit. Wala rin yun. Pero kung medyo uh, voluptuous ka or something na kaya mong i... Ang yabang eh, no? <laughs> Eh, ano yung, yung sarili. Magmumukha ka talagang bongga kahit na twenty dollars lang yung suot mo. Kahit ukay-ukay lang ang suot mo, hindi mo kailangan magnakaw sa kaban ng bayan. Mm-hmm. Sabi ni Carlo, si Tatang Abante, o tingnan mo yan, lumalabas pa dila-dila.
Sabi ni Baby Advincula, no, hindi ako maluya. Hindi kasi syempre, nasa, nasa gym kasi ako. Hindi lang ako nag-iisa. Syempre, hindi ka pwede magsalita ng bonggang-bongga, di ba? Kimbo. Kawatan. Oo nga, no? Sabi ni Grace, I don't know this is Kimbo. Walang audio? Wala bang audio? Meron naman siguro. Ay, tatlo na pala kami dito. Gusto mo makita yung mga boylet. Ah, wag na. <laughs> Wag na, wag na. <clears throat> Si Kimbo, sabi niya, ay, Ma'am Belen Trust, how are you palangga? Si Kimbo, trying hard siya. Pangit at walang class pa. Ayun na nga, ang pagdadamit, yeah, ah, hindi kailangan branded. I mean, if you can afford, galing sa pera mo, why not, di ba? Pero kung hindi naman, at saka reality ng buhay, hindi lahat tungkol sa pangalan ng suot mo. It's about, sabi nga ni Ashley, self-confidence at paano mo i-carry yung sarili mo. Ganon yun. Tuwang-tuwa ako dun sa aming video. Madami pa, kaya lang, ang dami-dami naming videos ng mga friends with Attorney Glenn Chong. Kaso lang yung mas madali pang mag-vlog ng live <laughs> kaysa mag-reel. Sa totoo lang. Kasi hanapin mo yung mga pictures, dugtong-dugtong mo, lalagyan mo ng music, whatsoever. Anyway. <clears throat> Si Lucy, si Lucy Manalo Niwang from Sydney, Australia. Pero napuyat ka kagabi, sabi ni Me- Melly. No, nakatulog na ako palangga. Actually, pa-stop na natin to kasi nakakahiya naman sa mga tao dito. Nagbabayad to mga to tapos may maingay. But yeah, I just want to let you know na ito po nagbabalik alindog. I'll talk to you later. Mag-music muna tayo. Bye.